Kathryn Bernardo nahihirapan na sa sitwasyon. Daniel Padilla inamin na na may problema sila ni Kathryn. Mensahe ni Daniel Padilla inilabas na sa publiko. Matapos ang mga revelasyon ni O G Diaz kung saan sinasabi nito na mayroon umanong kampo ni Kathryn Bernardo ang lumapit na sa management ng A B S C B N upang siya ay patigilin at ang ilan pang nagbabalita sa showbiz na hiwalay na sila ng kanyang boyfriend na si Daniel Padilla. Mayroon namang inilabas na conversation ngayon sa publiko kung saan sinasabi ni Daniel Padilla na mahirap ang kanilang sitwasyon ngayon ni Kathryn Bernardo. Mabilis na nag-viral ang conversation umano ni Jormiel Labador kay Daniel Padilla sa Facebook kung saan minensahe umano niya ang kanyang kababata na si Daniel Padilla at niyaya ditong magkita o tumambay panandalian. Maraming netizens ang hindi naniniwala kay Jormiel na magkababata sila ni Daniel Padilla o magkakilala o magkaibigan. Kaya naman maraming netizens ang sinasabi na hindi totoo ang conversation na ipinakita ni Jormiel sa kanyang Facebook. Ipinagdiinan ni Jormiel sa comment section na maaari nilang tignan ang I G kung sino talaga ang kanyang nakachat dahil makikita doon ang pangalan ni Daniel Padilla o ang kanyang username sa Instagram. Bukod dito, makikita rin ang dami ng followers ng kanyang kausap kung saan tumutugma sa Instagram mismo ni Daniel Padilla. Sa kanilang conversation, makikita dito. Sa resibong inilabas ni Jormiel ang kanilang naging conversation ni Daniel. Nakalagay dito noong Lunes ng hapon, one forty p m Nagmensahe si Jormiel kay Daniel Padilla. Ani nito, "Pre, kamusta? Tambay tayo minsan." Matapos nito ay nagreply naman si Daniel ayon mismo sa kanilang conversation. "Okay naman pre, kaso medyo tampo ako sa'yo dahil sa vlog mo sa amin ni Kat." Pagpapatuloy pa ni Daniel ay medyo magulo umano ang kanilang sitwasyon ngayon ni Kathryn Bernardo. Anya, "Medyo magulo pa sitwasyon namin ngayon, tapos ang dami pang lumalabas na issue. Need ko talaga yung chill na yan pre. Ikaw na bahalang mag-set. Update mo na lang ako pre." Sa huli ay nagpasalamat si Daniel Padilla sa kanyang kaibigan at kababata na si Jormiel Labador. Ani nito sa kanyang huling mensahe, "Thank you for reaching out. Solid ka talagang kababata at best friend." Iba-iba naman ang naging reaksyon ng mga netizens sa naging resibo ni Jormiel Labador sa kanyang Facebook page. Ani ng ilang netizen ay hindi umano Kat ang tawag ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo at hindi sila naniniwala na sila ay magkaibigan.